Buong buhay ko, wala akong ibang ginawa kundi pagsilbihan yung ibang tao. Para mahalin nila ako. Hiningi ko rin kay Wado. Hiningi ko rin sa'yo.
Siguro kasi gusto kong punan niyo yung pagkukulang ng tatay ko sa akin. Pero sa tuwing nagbibigay ako,
Wala akong natitira sa sarili ko. Nauubos ako. This time ako naman, I owe myself that.